Sa Las Vegas, hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito, February 6, 2024, Martes ng ikalimang linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa unang aklat ng mga Hari, chapter 8, verses 22 to 23 and verses 27 to 30. Noong mga araw na iyon, tumindig si Solomon sa harap ng dambana ng Panginoon. Itinaas niya ang mga kamay at nanalangin ng ganito: Panginoon, Diyos ng Israel, sa langit at sa lupa'y walang ibang Diyos na tulad ninyo. Tapat kayo sa inyong mga pangako, sa inyong mga alipin. Walang maliw ang pag-ibig na ipinadadama ninyo sa kanila habang sila ay nananatiling tapat sa inyo. Maaari bang manirahan sa lupa ang Diyos? Kung ang langit, ang kataas-taasang langit ay di sapat na maging tahanan ninyo, ito pa kayang hamak na tahanang aking itinayo? Gayunman, dinggin ninyo ang dalangin at pagsamo ng inyong alipin, O Panginoon, aming Diyos. Dinggin ninyo sa araw na ito ang panawagan ng inyong alipin. Huwag ninyong iwaglit sa inyong paningin araw-gabi ang templong ito Yamang kayo ang may sabi na ang pangalan ninyo'y mamamalagi rito, sa gayon maririnig ninyo ang bawat dalangin ng inyong alipin tuwing mananalangin sa pook na ito. Dinggin ninyo ang inyong alipin at ang inyong bayan tuwing kami mananalangin sa lugar na ito. Dinggin ninyo kami buhat sa inyong luklukan sa langit at patawarin ninyo kami. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at sa ating pong narinig na pagbasa mula sa unang aklat ng mga hari sa pahayag po, no, ni Haring Solomon, pinapaalala sa atin ng kahalagahan ng isang pook na ating pong pinagtitipunan, at dito sa lugar na ito ay nananalangin tayo, nagpapasalamat, humihingi ng tawad. At ito po yung halimbawa na ipinakita ni Solomon, no? Bilang isang pinuno, bilang isang leader, ay yung kanya pong pagsamo, no? Binigyan niya ng kahalagahan at pagpapahalaga ang templo o ang lugar, ang pook kung saan ay tinatawag na, no, na dito ay nakikipag-ugnayan ng tao sa Diyos. Nawa, samantalahin din po natin, no, sa bawat lugar na ating napupuntahan ay huwag natin kakalimutan siyempre na makapagdasal, hanapin natin hindi lang basta yung mga tourist attraction, hindi lang basta yung mga pasyalan, kundi mabisita rin natin siyempre, no, yung mga simbahan na itinayo upang maging lugar kung saan ay mapaalalahanan ng mga tao ng pagbibigay ng oras, paglalaan, no, ng panahon para makapagpasalamat. Siyempre, no, isang biyaya yung makapunta ka sa isang lugar, kaya huwag natin itong kakaligtaan. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.